Okay, what's up, what's up mga kabayers? Ayan, natakaron diri sa ano mga kabayers no, sa Unistar, ayan, Credit Finance, ayan sa mga bodega, sa mga repo na mga motors mga kabayers no. Ayan. At siyempre ang location ani mga kabayers sa Arellano Street, corner Jacinto Extension. Ayan, Poblacion 11-B. Barangay 11-B, Davao City mga kabayers no. Ayan, dali lang jud kayo na sa tuntulon mga kabayers. Okay, ayan, unsa na atong gipaabot mga kabayers no. Tanaw na to ang mga presyuhan karon diri sa ilang mga repo na mga motorcycles mga kabayers na ano, presyong pangmasa mga kabayers, unsa gipaabot na to. Karon tara, let's go. Okay, ayan mga kabayers. Ayan, at mao ni atong nakita nato sa ato diri sa sulod mga kabayers no. Ayan ay mga klase-klase atong nakita nato mga kuan dito mga kabayers ng mga motor na ay mga Raider, IRS, Smash, na po'y mga Team X, at na po'y mga CRF, ayan, ay Honda Click at mga ano yan, ay mga Bajaj na to dire, na XRM. Ayan. At siyempre, example dito mga kabayos no kini. Example na to si ano Raider 150 Curve. Ayan, ano na siya? 2021 model. Ayan, mao na iyang ku ano. Ang presyuhan niya mga kabayos naka-range sa pud ni sa mga 43,444. Ayan, ingani siya. Gamay na lang jud kay ilisan na ni mga kabayers or ano lang, mga light na lang ilisan nyo ani. Ayan, example at kini Smash 115 spoke. Ayan, 2021 model siya mga kabayers is nasa 26,724 lang po ito mga kabayers. Ayan. At siyempre, at example, at kining ano nila oh, ayan, ay Raider 150 RS, Raider 150. Ayan. At kini na ay oh, Raider 150. Ayan, 2019 model na siya. Ayan, 2019 model, wala tayo kakuan sa presyo. Di man kayo gikuha na to tanang presyo diri mga kabayers kay ang mga 2019 model hay po na ano mga presyo pud siya mga kabayers no. Eh, diri na yung makita. Eh, na Raider 150 diri oh. Raider 150. Ayan. At na po Raider 150 carb. Ayan, ito na eh, Raider 150 carb. Raider 150. Ayan. Okay, daghan ta mapilian diri no. Ayan. Okay, Raider 150 carb. Ayan, na po Raider 150. Ayan, na po diri kuan Team X 150 Supremo 2020 ano ni siya? 2021 model. Ayan, 150 is naka-range po siya sa ano sa 31,189 Ayan, ikini. Ayan, napod diri oh. Ayan, mga goods kayo. Ayan, nato gibutan nato diri is Raider 150 2021 atong giikuan. Okay, ayan, napo ni Raider. Ayan, pila 2019. Raider 150 car pa ni siya. Ayan. Kini mga kuan na lang ni siya. Ah, 2020. Ang sa kasagaran mga kabayers no, nag-arrange ang mga Raider 150 is nasa 43, 2021 po yan. Ang uban ay mga 2019 diri. Mga lowest price na po ni siya. Ayan oh. Ano siya, carburetor. Ayan. Ay mga carburetor, ayan. At ito, naputay mga kuan diri oh. Ay SkyDrive Sport 2021 model. Okay, natay kuan oh. Kawasaki Barako. Ayan. Ay smash oh. Ah, kini bato pa niyo. 2023, bago lang. 2023 model. Ayan. Mas kini yung Team X 125. Ayan. At tapos na ay Mio diri oh. Ayan. Mio nila is nasa ano, Mio i 125. Nag-arrange po na ito sa ano sa 33,849. Yan ito. Kumay na lang kay Elisa na ni mga kabayers. Ano, FI oh, guba na kayo. 2022 pero ang kini sa front run ni guba ni. Ayan. Tapos na po tayo ko Andre oh. Ayan, na po tayo sa man siya. Mio Soul 125. Ayan, Mio Soul. Raider 150 carburetor. Ayan, natin makakita diri daghan ta mapilian diri mga kabayers. Ayan. Okay. Na ito mga team next na pa smash. At kini naay ko diri mga kabayers oh. CRF 150. Ayan. Siyempre kung i-cash na to ni is nasa 118,436. Ayan. Wala pa installment dito mga kabayers no. Ayan, ang direkta na naka-display is puro ni mga cash basis na siya mga kabayers. Ayan. Natay nakita diri. Ayan, ay Raider di oh. Oh, 2019. Wow. Ayan na po is Andre oh. Honda Click 125 FI. Honda Click 125 2022 is nag-arrange siya sa ano 56,630 ano 37. Ayan. Uy, na po diri oh. Kini siya is 2022. Ayan, 2022 model. Sa gala mga 22 is nag-arrange na sa 50, ano 56,600. Example kini 1 Oh. Ayan. Ini mga bago pa oh. Wow, mga bago pa ayan na. 2021 model. Na 2019 pero dali na ni mailisan eh. Uy, hindi ako ani siya. Napay ko Andre. Ah, Mio ano? Mio I 125 is 2020. Ayan. Okay na goods pa kayo. Click 125. Ano siya 2020. Ayan. Kung gusto niyo mag-visit rin mga kabayers, open ni sila Monday to Saturday, mga kabayers ha. Ayan. Open ni sila to ano, Monday to Saturday. Hanggang 5 PM sila sa afternoon. Ayan. Ito ang mga kuan dito mga kabayers, Honda Team X. Ayan. Daghan sila mga Team X dire. Ayan, kini nindot siya sa pangbukid. Ayan, mga 2020 model. Ayan, naman sila mga price list pod mga kabayers. Dire kung gusto niyo ma-check kung price presyuhan ani. Ayan. Ang ato lang gipanguha ang mga ano lang, mga nagkuha lang tag mga partial na ano, partial na mga presyuhan. Ayan. Ini City 100. City 100 ang ano siya? City 100. Yan, wala na to nakuha ang pilay presyo niya. Ang City 100. Okay. Ayan, ito mga City 100, City 125. Apoy City 125 po siya diyan, no? Ayan, Baja, ayan, natay Baja dito. Ayan. Okay. Una po dito. Ano na model City 125. 125 siya. Okay. Yan, daghan na pa pilihan diri. Kini nindot siya pang kuan, pang bukid ni pang ni kay mga ano naman ni siya, mga ligon jud kay ni siya. Gamay ra niyo mailisan na ni mga kabayers. Ayan, example diri. Mga ano ni siya, mga Honda. Ito Honda, mga Team X na siya. Ayan, daghan ta man no jud pilian diri. Depende ni sa iyang model. Ayan, depende sa iyang model mga kabayers, no. Ayan. Example. Ayan, dito. Ito, Team X 125. <coughs> Ayan, Team X 125. Ito. Ay, naay kwan oh. Click 150 RS 2021 model <coughs> A.
XRM, ayan, after mga XRM. At ang nag-range po ng XRM 3125 mga kabayers is nasa 45,927. <coughs> Ano na siya? 2022 model ito. Nag-range ito ang mga XRM na 2022 model is nasa ano, 45,927. Ito RS. Ay RS, ang RS 125 dito mga kabayers, ayan, sa 2022 model, naka-range po dito sa ano mga kabayers, 45, 27,637. XRM mo. 2021, bato na na siya. Ayan. Okay. Yan na 2021 model. Oh. Goods pa kayo eh. Makina, okay pang makina. Oh. Yan, tanaw na to dira sa gilid isa kay andra halo na Smash o Honda Click o Grader. Tanaw na to sa gilid. Ayan. Basta mga kabayers, ang XRM 125 mga kabayers, no. Ayan. Ang XRM 125 nag-arrange po yan sa ano, 2022 model is 45. Kung mga 2021 is nasa mga 40 to 30 plus. Ano na siya, nag-arrange na siya. Yan ako no. Uy, naikuano, Honda Wave. 2019 model. Mio Sport. Yan. Kung natay Mio Sport T. 2019 model, Mio 125, Mio I 125. Mio I 125, mga ano, kini 2017 model. Okay, kini pila 2022 model oh, Honda Beat. Ano, 110 FI na po na siya. Ayan. Oy, Smash. Ayan, ito si Smash. Good, good looking, 2022 model. Sa karon mga Smash karon naga 2021 is nasa 26,729 ang kanya. Ang iyang initial ano price. 21 21 kini na 2022 ay nasa mga ano siguro to. Either mga 30 na. Yan, 2022 Smash 150. Ayan. So, kung ano, XRM 125 RS. Ayan, goods pa kayo. 2022 model. Smash, fresh kayo, 20 ano, 22. Ayan. 2021 model. Oh. Ayan, nakabutang na. Iskas 37, 2021. 27, 37 guys siya. Oh. 2021 model.
Wow. Smash, ayan. Oh, na-smash diri oh. White, good pa kayo. 2022 model. Ayan. Mana na mga smash diri kini, ayan. 2021 model. Ayan, mga goods pa kayo. Ayan. Smash, ayan, yellow. Good looking pa, ayan oh. Kunting ano lang ni siya, likabok lang. Punas na. Uy, naayog Suzuki oh. Suzuki Raider 150. Ayan. 2021 model. Ang Raider, ayan, ang Raider 150 kung carb, ayan, nag-range po na siya sa 43,444. Ayan. Kung carb, kung ano siya, kung, ayan, kung FI, kung Raider 150 FI, nag-range po na siya sa ano, sa 51,530, 2022 model. Ayan. Kung 2021 siya or 2020, less pa na siya. Ayan. Baba na siya, baba. Ito, Raider 150. Ayan. Raider 150. Ayan, mga goods pa kayo. Mga Raider 150, mga 2021, kung carb siya, nasa ano, 43,444. Nag-arrange pa na sila. Ito, 2020. Ayan, Raider 2020 model. Ayan, Suzuki Raider 150 carb. Ayan, ito. Uy, nadre oh. Nindot niya siya oh. Raider 150 ah. Ayan, ano siya? 2020 model. Wow. Anay susi. Oh, good na kayo siya oh. Kamay na kay mailisan ani. Okay ang makina. 2020 model. Ayan. Okay, at kining isa oh. Ayan. Mio, ayan Mio. Na Mio 125, Mio i 125. Sa ngalan ng Mio 125, nag-arrange po na sa 2021 model is 33,849. Ayan ang nag-arrange sila. Pero kung Mio Soul, ay Mio Soul, Honda Click 125, ana pa na siya. Daghan po diri. Ayan, kini Mio ni. Mio 1, Mio i 125, 2022 model. Ayan.
Okay, Andre lang mga kabayers, no. Ayan, for ano ni siya, cash only mga kabayers. Ayan, pagkuan mga kabayers, at pag 3 pieces pataas, nasa kung tulo ka buok inyong kuhaon mga kabayers, na nasa list na 5%. Ayan, 5%. Ayan. Okay, ayan. Kung gusto mo mga smash mga kabayers, oh, ayan. At mga brato man pod ng smash dire basta 2021 nagarin sila sa 26,000. 2021. Ini 2022, ayan, ay ini 2021. Pero depende sa ano, depende sa ilang kabaguhon. Wow. Ayan. Okay na 2022. 2022 smash, ayan. Ayan. So Royal Andre mga kabayers, no, kung nagapangita man mo og kuan. Smash, Honda Click, ayan, atay Mio pod, Honda Click, Mio. Tapos natay mga Team X dire. Ayan, atay mga Team X. Tapos nabot tay mga XRM. Ayan, siyempre. Ing XRM nila. Ayan. 2022 model. Ayan. Ito mga XRM po nila dira. Ayan. Natay mga di daghan po sila kuan dire oh. Daghan sila mga City 100 125 Kawasaki 2022 model. Okay. Okay, ayan mga kabayers, no. Kung gusto niyo mag-visit dire mga kabayers, kung gusto niyo mag-inquire, ayan, open sila Monday to Saturday. Ayan, ang location sa Arellano Street, corner Jacinto Extension, Poblacion, Barangay 11-B. Ayan, at Davao City mga kabayers, no. Open to Monday, Saturday. Ayan, at mao ang bodega sa ano, Unistar. Ayan, Unistar mga kabayers, no. Ayan. Only for cash lang pod only ni diri mga kabayers. Ayan, kung nagapangita mo, ayan. Gusto niyo mag-visit, bisitahan na kayo. Visit na mo karon diri mga kabayers. Ayan, yan lang po atong update diri sa ano, ang ilang presyon sa mga repo, ayan. Kung soon, kung naa na po siya bagong mga abot, ayan, update update na lang po tayo. Okay, ayan ang mga kabayers, yan lang po atong update diri sa Unistar, Davao City, sa bodegahan sa mga repo ng mga motors. Ayan, salamat pagsubaybay mga kabayers. Don't forget like, comment, and share. Salamat pagsubaybay. Thank you and God bless.